Video.
Ayun o. Okay.
Tara na.
Oh.
Hello guys. Gawa tayo na tayo guys.
Hello guys.
Welcome to my channel guys.
Yan pala guys, may channel po pala ang ating isang vlogger at saka mamaya po ipapakita niya ang isang kanyang mukbang. Mukbang na naman po ito siya ng tayom.
Oh, ayan guys oh.
Guys, yan po yung tayom. Yan.
Oh.
Tayom.
Sarap na guys, sarap.
Sarap yan guys.
Sarap yan guys, pero masakit makatinig guys.
<laughs>
Parang pagmamahal.
Tara.
Masarap pero masakit.
Ayun na.
Yes guys.
Humugot na guys, humugot na.
Paano guys, pa-subscribe aming channel guys.
<laughs>
Tsaka share, like, and comments guys.
Yan po. And follow.
Hala, may aeroplano. Patay, gira na. Meron na. Dami oh. Dami dalawa.
Parang bagal boss.
Bagal nga. Baka ano, malakas ang alon.
Ayun.
Bakit?
<laughs> Akala ko alon. <laughs> Ayan na.
Marami tayo dito guys.
Napakarami tayo dito guys. Ito. Ayan yan guys. Makikita niyo yung mga itim-itim na yan guys. Yan. Sa ilalim ng dagat. Yan po yung tayom na tinatawag guys. Alam ko naman hindi tayo bago kapag mga taga-Pilipinas tayo. Ang tayom is talagang napakasarap guys.
Basag na.
Talagang special to para sa mga tao na mahilig. Hindi lumaki sa laot, lumaki sa laot, lumaki na malalim na laot. So, special to para sa kanila kasi napakasarap itong tayom. Tayom is the only one para sa mga naglalasing o sa mga naglaot. Guys. Ayan guys. Tayo tinatawag. Hindi lang ako pinababa. Ng aking kasama.
Ganito ang buhay namin sa probinsya guys. Simple buhay lang guys, pero masarap, masaya.
<laughs> Sarap saya. Sa gawa ng guys.
At sunod guys, kung gusto niyo sumama guys, mag-message sila kayo guys.
Ayun.
Punta lang kayo ng Palawan guys.
Palawan, Palawan, Palawan. Ayan guys, kapag gusto niyo po pumunta raw dito sa Palawan, i-message niyo lang daw po siya. Mamaya po, kung sino man po narin yan, i-PM po natin ang kanyang number, Facebook at kanyang Gmail, lahat po. PM niyo lang po kami. Isasend po namin sa inyo dahil siya ay palakaibigan.
Huwag niyo kalimutan mag-follow, subscribe guys. Kasi kasama guys.
Ayan. Follow, share, like.
What's the free?
Pasensya na guys, medyo Arabic kasi yung pangalan ko. Inshallah pagpalitan natin. Ayan guys. Ayan na guys, napakarami ng tayom. Puno-puno na guys yung sako namin.
Ayan guys, oh.
Ayan na guys.
Uy.
Ayun. Oh, nakabitaw na.
Oh my God.
Ayan na, nakabitaw na.
Yan guys, oh. Oh.
Ayan guys yung tayom.
Bitaw guys.
Tayom.
Oh, yan guys, oh.
Oh, ayan guys.
Oh. Yan guys.
Oh, di ba?
Oh my God. Oh.
Tayom yan guys.
Gusto nyo guys? Kuha na kayo guys. Ang sakit guys.
Ayan guys.
Alright.
<laughs> Ayan guys. Yan yung tayom guys. Alright. Assalamualaikum nira. Afwan, tayo muna tayo ngayon. Natripan ko. Sama-sama sa laot. Kakain ulit tayo ng mga tayo. Yan guys. Nasa natural ng Palawan. Ito matatagpuan. Malinaw naman tubig. Katulad ng Puerto Princesa ay napakalinis. Mga dagat dito sa amin. Ito yung mga tao lang minsan na hindi malinis.
Kuha natin ng tikim guys.
Guys, ayan na guys. Puno-puno na yung karong namin guys.
Yan guys, oh. Oh.
Ayan.
Yan guys, oh.
Ayan, ayan po.
Dami guys.
Yan po yung tayom. Isang sako na yung tayom namin.
Yan yung tayom guys.
Ayan guys. Napakarami na ng tayom. Alam niyo po ba yung tayom guys? Tayom po ay ano ba sa
Tayom guys, tayom.
tayom is tayom. Ayun, seafood.
Haluin mo. Haluin mo na.
Haluin mo na, haluin mo na.
Maliit kasi yung sako.
Ulit sa ako, no?
Maliit yung sako guys. Mahirapan tayo sa kalisod. Hindi ko na ito kaibigan. Hindi ko ito samahan to talaga.
Ayan. Isa rin po siya sa vlogger.
Takot ako eh.
Ano kaya pa yung
Na guys, oh.
Guys.
Duga-duga na guys.
Duga, duga, duga. <laughs> Kasi man duga, duga na eh.
Kalimutan mag-follow guys, subscribe. Channel guys, maawa kayo sa amin. Bibili namin ng lollipop guys.
Candy.
Oh my God. Ngalay oy. Mangalay guys. Ngalay.
Mangalay-ngalay ba? Hello.
Wala kami palibangan guys eh. Ganito lang talaga guys eh. Kain eh.
<laughs> Guys.
Kain lang pinakapahinga guys.
Easy.
Palibangan.
Guys, pagkatapos niyang sisirin yung tayo, eh, tinatanggal, nilalagay ito sa sako para matanggal yung kanyang tinik. Dahil ang tinik na to ay pag ito ay ikaw ay nitinik, mapuputol ito sa loob at maiiwan ito sa loob ng ating dagat.
Ay, malalit.
Ha?
Apa tayo malalit?
<laughs> Maliliit pala.
Oh.
Piliin mo na lang, boss, yung malalaki.
Palaway na ito rin kasama guys.
Yan guys. Yan na yan guys, yung tayong.
Woo!
Tatanggalin na yung laman.
Oh yan guys oh.
Oh.
Oh hello guys. Sausaw natin guys.
Yan guys.
Yan. Wow.
Ayan na.
Ang sarap guys. Tingnan mo guys.
Tayong. Tayong yan guys.
Sarap. Kumuha ka na.
<laughs> Ayan.
Huwag ka na tumingin. Tikman mo na guys.
Ayan na guys.
Huwag mo na titigan guys.
<laughs> Ayan na guys, kakainin niya yung tayong.
Masarap ito guys. Ayan, kasama ko. Ito lang siya eh.
Taga-video lang po ako dito.
Ako tagakain guys. Wawa naman.
<laughs>
Wawa naman guys.
Ayan guys.
Taba guys oh. Oh.
Napakataba.
Basta na na lang guys. Wow. Wala. Parang may isda sa baba.
Isda. Yan, takmain mo boss, takmain mo.
Meron na nga.
Sana.
Bantay na.
Patay na? Naapakan mo lang yung isda boss ah.
Huli ako ng isda guys.
Ay.
Napakan ko guys. Guys oh.
Eh, isda guys.
Oh, buhay guys, buhay.
Oh, yan.
Oh. Oh my God, bitawan natin ito, maliit pa.
Yan. Oo nga.
Ha?
Sige, sige.
Kawawa naman.
Bitawan mo na boss.
Kunwari, care pa no.
<laughs>
Ayan guys, bitawan na kami guys. Kay kawawa eh.
Ngayon lang yan siya nawa, pero nung nakahuli kami sa lambat.
Oh. Uy, okay guys.
Ah, ano tayo?
<laughs> Kahit maliit.
Oh,
<laughs> Okay.
atin-atin lagi guys.
<laughs>
Kasi ilang minutes na? Sabi.
9.
9.
Oh.
Dagdagan natin guys.
And guys,
Saan yung ano? Okay.
ayan, dagdagan po natin ang tayom para makakain na tayo ng tayom. Ano ba sa inyo yung tayom? Tirik. Ayun, tirik. Tirik. So, pasensya na guys. Tirik. Yan. Boss, ano boss sa Cebuano boss yung tayom?
Ha?
Tayom. Ano sa Cebuano daw?
Tuyom!
Tuyo. <laughs>
Tuyom!
Tuyo. Tuyo. <laughs> Tuyom. Yan, ay, tuyom.
Tuyom guys.
Tuyom daw, tuyom. Ayan guys, may mga bangka na lumalaot. Napaalis na sila. Then, ito na, sumisisid pa ang ating kasama. Ito pala guys yung Palawan. Palawan! Welcome to Palawan! Napakaraming mga shells dito sa Palawan. Shells, napakarami ding mga bakala. Kapag sa Arabic naman yung bakala is parang mga palengke. Pero dito naman sa Pilipinas, ang bakalan ay may shells na pang bakalan, yung parang maliliit na shells. Tapos ito naman yung bakalan, yung bakawan. <laughs> Bakawan ay katunggan. <laughs> Ayan, boss. Okay na, boss? Ayan, boss, boss. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My friends. <clears throat> كيف حالك؟ My friends. Afwan. Ayan, yan, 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 yan. Yan, manisid na po si Kabayan. Kabayan. Hinihila niya po tayo. Ayan. Papalapit dun sa kanya para hindi raw tayo mawala. Dahil malakas yung hangin dito. Ayan po. Assalamualaikum ya akhi. Wine friends.
Patay, iwan po na sa akin.
Ha?
Iwan po na sa akin.
Ay, i-off ko na siya?
Oh, tama na eh.
Okay. Sige.